Ang Pilipinas ay muling nasa sentro ng tensyon sa South China Sea matapos lumabas ang balita na nakipagsanib puwersa ito sa Timor-Leste o East Timor para palakasin ang kanilang kooperasyon sa seguridad laban sa agresibong kilos ng China sa rehiyon. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng malaking atensyon hindi lamang sa ASEAN kundi maging sa buong mundo, dahil ito ang unang pagkakataon na ang isang maliit na bansa tulad ng Timor-Leste ay hayagang pumabor sa panig ng Pilipinas sa isyu ng West Philippine Sea. Ipinapakita nito na unti-unti nang nagkakaroon ng pagkakaisa ang mga bansang Timog Silangang Asyano upang harapin ang lumalawak na impluwensya ng Beijing sa karagatan. Ayon sa mga opisyal mula sa Department of Foreign Affairs ng Pilipinas, layunin ng alyansa na ito na palakasin ang diplomatikong at pangdepensang relasyon ng dalawang bansa. Nakapaloob dito ang pagpapalitan ng impormasyon sa seguridad maritima, Joint Coast Guard Training, at posibleng pagpapadala ng mga observer mula sa Timor-Leste sa mga maritime exercises ng Pilipinas kasama ang iba pang kaalyadong bansa. Ito ay sinasabing bahagi ng mas malawak na plano ng Pilipinas na palakasin ang network nito sa Southeast Asia upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Habang tumitindi ang tensyon sa South China Sea, lalo na sa bahagi ng Spratly Islands at Scarborough Shoal, mas lalong napipilitan ang mga bansang apektado na magtulungan upang mapanatili ang kalayaan sa paglalayag at protektahan ang kanilang karapatan sa karagatan. Sa kaso ng Pilipinas, maraming ulit na itong nakaranas ng harassment mula sa Chinese Coast Guard at Maritime Militia, kabilang na ang mga insidente ng water cannoning at pagharang sa mga barkong Pilipino na may dalang supply para sa Ayungin Shoal. Dahil dito, unti-unting nagiging mas agresibo ang kampanya ng gobyerno para humanap ng mga katuwang sa rehiyon. Sa panig naman ng Timor-Leste, malinaw na ang kanilang pagsuporta sa Pilipinas ay simbolo ng kanilang paninindigan para sa soberanya at international law. Bagaman maliit lamang ang kanilang puwersang militar, naniniwala si Prime Minister Xanana Gusmao na may moral na obligasyon silang suportahan ang mga bansang lumalaban para sa karapatang pantao at sa tamang interpretasyon ng International Maritime Law, lalo na ang twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling na pumabor sa Pilipinas laban sa China. Sa pamamagitan nito, ipinapakita ng Timor-Leste na kahit maliit na bansa ay maaaring maging malakas kung may prinsipyo at tamang paninindigan. Nagpahayag din ng suporta ang ilang bansa sa ASEAN, tulad ng Vietnam at Indonesia, sa pagkilos ng Pilipinas at Timor-Leste. Nakikita nila ito bilang senyales na dumarami na ang mga bansang hindi natatakot magsalita laban sa mapang-abusong pulisya ng China.
Ayon sa mga eksperto sa seguridad, bagaman hindi ito formal na military alliance, ito ay isang mahalagang diplomatikong pahayag na nagpapakita ng kolektibong paninindigan ng mga maliliit na bansa laban sa hegemonya ng China. Dagdag pa rito, pinaplano rin ng Pilipinas at Timor-Leste na magtatag ng Joint Maritime Surveillance System upang mapahusay ang kanilang kakayahan sa pagmonitor ng mga banyagang barko sa kani-kanilang eksklusibong economic zones. Kasabay ng mga hakbang na ito, nagpahayag din ng interes ang Estados Unidos at Japan na suportahan ang inisyatibang ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng teknikal at intelligence support. Ang Washington ay matagal nang may Mutual Defense Treaty sa Pilipinas, at kamakailan lamang ay lumawak pa ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, na nagbigay daan sa pagtatayo ng mga karagdagang base militar na pwedeng gamitin ng U S Forces sa Luzon at Palawan, mga lokasyong malapit sa South China Sea. Sa ganitong paraan, nagiging mas malawak ang posibilidad ng koordinasyon sa pagitan ng mga kaalyado ng Amerika sa Asya upang kontrahin ang impluwensya ng Beijing. Hindi naman nagustuhan ng China ang balitang ito. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, ang alyansa ng Pilipinas at Timor-Leste ay umano'y isang provocative move na maaaring makasira sa kapayapaan sa rehiyon. Pinayuhan din nila ang mga bansang ASEAN na huwag maging kasangkapan ng mga banyagang kapangyarihan na may layuning hatiin ang rehiyon. Gayunpaman, nanindigan ang Pilipinas na ang kanilang ginagawa ay para sa kapayapaan at seguridad, hindi para sa giyera. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, walang masama sa pagbuo ng mga ugnayang batay sa mutual respect at shared interest sa rule of law. Sa mga nakaraang buwan, naging mas malinaw ang direksyon ng Administrasyong Marcos Junior patungkol sa foreign policy. Kung dati ay nagkaroon ng paglapit sa China noong panahon ni Pangulong Duterte, ngayon ay mas malinaw ang pagbalik sa alyansa ng Pilipinas sa mga bansang may parehong pananaw sa demokrasya at international rules-based order. Ang pagkakaroon ng kasunduan sa Timor-Leste ay bahagi ng mas malawak na estratehiya upang palakasin ang posisyon ng bansa hindi lamang sa diplomatikong larangan kundi pati na rin sa depensa. Samantala, sa lokal na antas, positibo ang pagtanggap ng mga Pilipino sa bagong alyansa. Maraming netizen at mga eksperto ang nagsabing ito ay isang hakbang patungo sa pagkakaisa ng mga bansang maliit ngunit matatag sa paninindigan. Nakikita nila ito bilang inspirasyon na kahit walang malalaking armas o barko, maipaglalaban pa rin ang karapatan sa pamamagitan ng pagkakaisa at tamang prinsipyo. Marami rin ang naniniwala na ang kooperasyong ito ay magbubukas ng mga bagong oportunidad sa ekonomiya at turismo sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na't parehong umaasa sa pangingisda at dagat bilang pangunahing kabuhayan.
Bukod sa seguridad, tinutukan din ng dalawang bansa ang posibilidad ng pagtutulungan sa larangan ng renewable energy at maritime research. Ayon sa mga opisyal mula sa Timor-Leste Ministry of Energy, interesado silang makipagtulungan sa Pilipinas sa pag-aaral ng marine biodiversity at sustainable fishing methods. Nakikita nila ang Pilipinas bilang modelo sa larangan ng coastal management at disaster preparedness, kaya't bahagi ng kasunduan ang pagpapalitan ng kaalaman at eksperto sa larangang ito. Ito ay nagpapakita na ang alyansa ay hindi lamang tungkol sa depensa kundi pati na rin sa pag-unlad ng rehiyon. Gayunman, hindi maikakaila na may mga panganib din ang ganitong hakbang. Ayon sa ilang analysts, maaaring magdulot ito ng mas matinding pressure mula sa China, tulad ng pagban sa mga produktong Pilipino o panggigipit sa mga Pilipinong manggagawa sa Hong Kong at mainland China. Ngunit naniniwala ang gobyerno na ang pagsunod sa tama ay higit na mahalaga kaysa sa takot sa mga posibleng kapalit. Sa mga pahayag ni Pangulong Marcos Junior, iginiit niyang hindi kailanman dapat isuko ng bansa ang anumang bahagi ng teritoryo nito o ang karapatan nitong igiit ang soberanya sa ilalim ng batas internasyonal. Sa mas malawak na pananaw, ang pagsasanib ng Pilipinas at Timor-Leste ay nagsisilbing paalala na nagbabago na ang dynamic sa Asya. Habang patuloy ang China sa pagtatayo ng mga artificial islands at military outposts sa South China Sea, dumarami rin ang mga bansang lumalaban at nagsasanib upang pigilan ito. Ang ganitong mga alyansa ay nagpapakita ng bagong yugto ng rehiyonal na politika kung saan ang pagkakaisa ng maliliit na bansa ay nagiging sandata laban sa kapangyarihang nananakot. Sa huli, malinaw na ang kooperasyon ng Pilipinas at Timor-Leste ay hindi lamang simpleng kasunduan. Ito ay simbolo ng tapang, pagkakaisa, at paninindigan ng mga bansang naghahangad ng kapayapaan at katarungan. Habang patuloy ang mga hamon sa South China Sea, nananatiling buo ang paniniwala ng mga Pilipino na sa tulong ng mga kaalyado at sa lakas ng batas internasyonal, mananatiling malaya at matatag ang bansa sa gitna ng mga pagsubok. Ang pagkakaisang ito ay patunay na kahit sa gitna ng isang malawak na karagatan ng tensyon, may pag-asa pa ring manalo ang katotohanan at katarungan.